Dinagsa naman ng mga lokal at dayuhang turista ang Strawberry Festival sa Benguet. Napapawaw din ng mga tao sa mga makulay na floats. Si Dante Gitu ng PTV Cordillera sa detalye. Rise and Shine, Dante.
Hindi alintana ang sikat ng araw. Dagsang tao ang dumalo sa tapat ng Municipal Hall ng La Trinidad, Benguet para makipagdiwang sa Strawberry Festival. Ang tema ngayong taon, Strawberry Festival, the Strawberry Capital of the Philippines. Alas 6 pa lamang ay nakapwesto na sina Jaisel para masaksihan ng makukulay na floats at naggagandahang performances.
First time ko po to. Masaya po, excited. Ganun po. Ang effort nga po nila and ang creative nila dahil hindi lang iba-iba kundi colorful din po yung.
Anim na paaralan ang nagpakitang gilas sa Drum and Lyre Competition, tatlo sa Street Dancing Competition, at walo sa Cultural Presentation na nagpapakita ng mayamang kultura ng La Trinidad. 14 naman ang kalahok sa Float Parade na may kategoryang Valley of Colors bilang pagbibida sa makulay na kasaysayan ng lugar at pro-environment na nagpapakita naman ng pagmamahal ng mga tao sa kalikasan bilang isang agrikultural na munisipyo. Ang mga bisita mula Guam, labis ang tuwa ng masaksihan ang pagpapakitang gilas ng mga performer at ang pagkamalikhain ng mga float designer.
Everybody had similar presentations, but they really depicted the preservation of the culture. And that's why we, as members of our Guam communities, we also emphasize that with our own, our communities, our young generation.
Labis naman ang tuwa ni La Trinidad Mayor Romeo Salda sa pagdagsa ng mga manonood, lalo na't pangarap nilang maitalaga na bilang Strawberry Capital of the Philippines ang La Trinidad.
The focus on strawberry. So we hope and pray that we are going to sustain the La Trinidad, the strawberry capital of the Philippines. And we need the active participation of all the strawberry farmers and stakeholders in the municipality of La Trinidad.
Dante Gitu, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.